Today we're going to spend an overnight sa pinakamalaking abandonadong water park sa buong mundo. Ang Thuy Tien Lake Water Park. This water park is located in Huong Thuy Town here in Vietnam. Napakalaki ng park na to at ito ay napapaligiran ng mga pine tree. Ininbisan ang water park na to ng three million plus dollars ng isang tourism company ng Hue, Vietnam. At dati, meron ditong luxury restaurants, aquarium, mga yate, water park system, at napakagandang water music stage. Binuksan itong water park na to noong two thousand four. Kahit hindi pa tapos yung iba, eh nag-operate na sila. Akala nila okay lang, pero dahil nag-operate agad sila nang yung iba hindi pa tapos, eh maraming tao ang nadismaya. At dahil dyan, itong water park na to ay hindi na dinayo pa ng mga turista. Napilitan itong isara dahil hindi nga ito kumikita. Nalugi ang mga investors at magpasa hanggang ngayon ay hindi na ito nabuksan pangmuli. Uh, so no cars allowed inside? You think it's possible?
I think so.
Hindi namin alam kung pwede ba talaga. It doesn't have a security?
No. You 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 don't pay.
No security?
No security. You can go this way.
Okay.
You can pass.
Cool. Alright, so Cook, see you tomorrow. Take this. It's all yours.
Okay, thank you.
Okay.
Yeah.
So guys, so pasok na kami ngayon sa abandoned water park. Hello, brother. Uh, I have a question. Excuse me. Do they have securities out there?
No, no, not that we saw. Yeah.
Thank you, bro. Bungad pa lang, kitang-kita na agad ang mga naglalakihang damo na sumakop na sa paligid. This water park is almost fifty hectares. Someone's camping over there. May nagka-camp banda dun. Pero di ko alam kung parte pa rin yun ng park na to. Feel ko yung nakikita ko dito, ito na yung stadium eh. Kasi dati may stadium dito para sa mga show. Dito banda, may bridge. I believe ang plano dito, syempre tawiran ng sasakyan. Sa hindi kalayuan ay matatanaw mo na agad ang dambuhalang dragon. Dito tanaw mo na yung dragon. Oh. At dito, nasa harap ko na ang abandonadong stadium. So right here guys, I believe ito na yung abandoned stadium. Grabe. Una na namin in-explore ang paligid ng stadium. So right here guys, ito, I believe C R. Oh. <laughs> Oh. Area fifty-four. C R to guys, C R. <laughs> Nakakatakot. Right here. Let's see. Oh, shit. May butiki. <laughs> Ang laki ng butiki. Another room.
Tapos ang mga dingding nito ay hindi rin nakalagpas sa mga pambababoy ng mga nagpupunta rito.
Nakakalungkot lang na sobrang dami ng vandalism dito. People just painted the walls. I believe this is the way to the entrance. Wow. Sobrang laki ng stadium na to.
Ang stadium na to ay napakalaki. Napakalaki ng pool, napakadami ng upuan at talagang nakakapanghinayang. At halos lahat ay nabubulok na.
Right here guys, nandito kami sa taas. Tingnan nyo kung gaano kagrabe yung nasayang, men. Sobrang daming nasayang.
At sa aming paglabas sa hindi kalayuan, meron pa kaming nakita ang isang abandonado.
Tingnan natin kung ano naman to. Ooh. Ooh. Okay. Ulo ng eroplano, guys. Thrill Rider. So, di ko alam kung saan yung entrance. So, it's like a shuttle. Okay, ito. Ito yung tipong meron kang three D glasses, tapos may papanood din kayo na three D na short film, tapos gumagalaw-galaw to. Pero ayun, pati ito nasayang. Kasi hindi naman nagtagal yung bukas ng water park na to.
Sayang talaga dahil ang lahat ng ito ay hindi man lang nagamit at nabulok na lang ng panahon.
Nakakapanghinayang makita yung mga ganitong klaseng lugar. So ngayon guys, papunta naman kami dun sa dragon. As you can see out there, dun yung dragon.
Pumunta na kami sa kabilang parte ng lake bago pa lumubog ang araw. At dito ko nakita ang naglalakihang abandonadong water slides.
Ooh. Kita ko na dito yung water slide. Sana hindi agad bumaba yung araw.
At bago mo ito mapuntahan, ay madadaanan mo muna ang dambuhalang dragon.
Okay guys, so ito na yung dragon. Grabe. Okay guys, so nandito na tayo sa may dragon, pero gusto mo namin pumunta doon yung sa may water slide at yun muna yung explore natin bago tong dragon. Ihuli na natin to.
Huli namin i-explore yung dragon dahil plano namin dito mag-overnight.
Guys, right here, abandoned car made up of cement.
Dadaanan muna namin ang dragon at balita ko dito daw nakalagay ang naglalakihan nilang mga aquarium.
Okay guys, so right here, nasa likod ko yung dragon. Pero hindi muna tayo pupunta dyan. Sa water slide muna tayo. Okay guys, so ngayon papunta na ako sa mga slides. Grabe, dumidilim na. Mag-isa lang ako ngayon. Hindi na sila sumama doon kasi pagod na sila. Mag-isa akong explorein yung lugar. Okay guys, so ito na yung pasukan. Oh, ang taas.
Medyo kinakabahan ako nito dahil mag-isa lang ako. At ito na nga ang abandonadong water slides.
So, akitin natin.
Grabe. Dito pa yung mga slides.
Ang mga padulasan na ito ay hindi masyado nagamit. Hindi ito dinayo, hindi sila nagtagal sa pagbukas at nabulok na lang ito ng panahon.
So tingnan nyo guys. Three giant water slides.
At maya-maya lang, biglang may pumito sa akin.
What?
Go out.
Hmm. Yeah, just film this and I go out.
Sorry, go out.
Okay.
Kinabahan ako dahil bigla siyang sumulpot. Hindi ko alam na siya na pala ang security dito.
Okay, so the security is now kicking me out. Okay, so pinapalis na ako ng security.
At sinamantala ko na to na habang nasa taas siya, ililibutin ko na ngayon ang baba.
Grabe. So abandoned. Wow. Abandoned water slide in the world. Wala nang daan dito.
Nagmadali na akong puntahan ang pinakababa ng water slide.
Grabe ang haba ng slide, man. So, oh my gosh. Oh, grabe. Ang laki ng pool.
Napakalawak ng pool na to at napakataas naman ng water slide.
Ito yung unang pool. Ito yung mga slides. Wow. Grabe.
Napakalawak ng lugar na to at kung i-imaginein mo kung nagpa-function pa to, para kang nasa paraiso. Banda rito ay meron pang isang napakalaking pool. First time ko makakita nito kaya sobrang naa-amaze ako.
Guys, sobrang laki. At napakalaki din ang nasayang dito.
At pagbalik ko, sumunod rin pala sila Sleng kasi akala nila ako na paano na ako.
Yeah, we're going back now. Yep. The guard is already kicking us out. Ayaw kami tigilan kasi baka daw mag-sneak lang kami.
At dahil dyan, pinagbawalan niya kaming makapasok sa loob ng dragon.
So ayaw kami tantanan guys nung guard.
Sinubukan kong kausapin yung guard.
To spend an overnight here.
Pero ito ang sagot niya.
Khu vực này muốn qua đêm phải báo công an.
Wants to spend the night and have to report it to the police.
Mm. So, what I'm asking,
At maya-maya lang, bigla siyang may tinawagan.
huwag mo halata
Alo Giang à? À, Giang này có mấy người Malaysia mà.
At dito na ako kinabahan.
kahit anong pilit ko, talagang bawal talaga. So, I already talked to him. Pero sabi niya kapag hindi daw kayo umalis, tatawag siya ng pulis. And we don't want that to happen.
I tried my best to talk to the guard pero
Wants to spend the night and have to report it to the police.
okay guys, so pabalik na kami ngayon at bukas na lang natin i-explore yung dragon.
At habang paalis kami, eh meron pa siyang tinatawagan. Natakot ako kaya binackup ko agad ang lahat ng footages ko.
Ngayon at the moment, nagba-back up na kami ngayon. Buti na lang dala namin yung laptop at yung S S D ko.
Maya-maya dumating na rin yung aming sundo at umalis na kami sa lugar na to. Habang pabalik kami, ang dami kong na-realize na mga bagay-bagay.
Nakauwi na kami. Sa totoo lang, kaya namin mag-sneak sa loob. Sa sobrang laki ba naman ng lugar na yon at ng water park na yon, alam ko na kaya naming magtago na lang at matakasan yung guard. Pwede akong magbayad na lang ng malaki para pumayag. Pero bigla akong naalala, nandyan kayo. May mga magulang, mga anak, mga content creators na nanonood sa akin at ayokong tularan nyo yung ganun. Oo, totoo, limitless. Break your boundaries, push your limits. Pero kapag may maaapakan ka ng tao, pag may maaagrabyado ka na at makaka-impluwensya ka na ng hindi maganda, alam mo na dapat kung saan mo ilulugar ang sarili mo. My goal is to inspire and let the people see the beauty of the world. May mga mali ako nagawa dati at hindi ko nahahayaan yon na maulit pa.
Maaga kaming gumising para balikan ang water park.
Okay guys, nandito na kami at didiretso na kami sa Dragon. Doon sa part na hindi natin na-explore kahapon.
Sobrang excited ako makita ang loob ng dragon na to. Ano kayang itsura at ano kayang meron sa loob?
Okay guys, palapit na kami sa Dragon. Ang laki nito.
Pero pagpasok ko dito, ito ang nadatnan ko.
So guys, sa pasok pa lang kami, napansin ko agad na sobrang daming vandalism. Ito, ito pinagbabasag na yung salamin. Sobrang daming paints. Wall paints are everywhere. Here. May couch oh. Ayun, may mga paint pa dun. May spray paint pa dun sa dulo. Sobrang binaboy ng tao yung lugar, men. May mga mask pang nagkalat. Ballpen. Too much trash in here. Pero may maganda, maganda to kung nagawa. Feel ko ang pinaka main plan dito is yung may mga lumalangoy-langoy pre, no? Parang water, ano, yung sa atin sa Ocean Park.
Ocean Park.
Parang Ocean Park yung plano dito. Ito may tubig pa nga, oh. Oh. Grabe. Medyo delikado para dito kasi. Ito pre, pag nagalaw mo lang yan, pwedeng bumagsak yan. Oh pre, aquarium to eh. Tingnan mo. Dati itong siguro aquarium. For sure. And kung makikita nyo guys, mga takip pa to ng mga spray paint. This might be buttons. So ito, ah, mga basag na mga bubog. Ang ganda sana ng plano, no?
Hmm.
Pre, ingat na may bubog. Men! May condom pa!
Ah, disgusting. Mga basura, iniiwan lang dito, kinakalat. Tingnan mo pre, kung gaano kaganda dapat to, men. Guys, itong mga ano dito, pag ganun. Mga tunay na puno.
Inakyat naman namin yung taas para makita kung anong meron dito.
Ito yung gitnang parte.
Inakyat ko na rin yung pinakataas para makita ang bibig ng dragon. At pag-akyat ko dito, wala akong ibang naramdaman kundi disappointments.
Sayang, no? Grabe guys, siguro ngayon ko mas naiintindihan sa panig ng guard. Mas naiintindihan ko siya ngayon kung bakit ayaw niyang magpa-overnight dito. Dahil sa mga to, kung ano nakikita natin ngayon. Iba't ibang taon, iba't ibang pangalan yung nandito, iba't ibang sticker, iba't ibang pintura yung nandito.
Iba't ibang lahi ang pumupunta dito.
Iba't ibang tao yung pupunta-punta dito. Eh, nakakalungkot lang, man. Ang dumi na. Tara, ayos tayo.
Sayang kasi ganito ang sinapit ng lugar na to. Wala naman akong problema sa mga gumagawa nito pero mas maganda sana kung nasa tamang lugar. Hindi ko rin masisisi kasi masaya naman talaga magpinta. Yun nga lang kapag wala ka sa lugar nagiging hindi ito kaaya-aya. Napakalaking sayang ng lugar na to. Hindi lang para sa Vietnam kundi lalo na sa mga taong nagtiwala sa proyekto. Pero ganun talaga, pagdating sa negosyo, may panalo, may talo. Always stay safe and always remember, be limitless.